Guys, good day. Nandito tayo sa Bodega Gadgets kay Bodega ninety-nine Sako ni Norhats. Pasok tayo sa loob. <clears throat> I-update natin yung mga price ng products nila. Hey ma'am, good morning. Dito marami silang mga iPhone. Ayan.
Ano pre na ano? Yung speaker ba yan?
Hello na. Ano to eh? iPhone twelve. Kulay pula. Pula.
Magkano ito? two fifty-six G B, no? six G B.
Abay, mahal na yung iba. Ito lang yung puti at saka
Ito, marami talagang dumadayo dito.
isa na lang. Red lang ang nandito.
Mga relos nila. Tag six hundred G-Shock. one thousand fifty couple watch. Ayan guys, one thousand fifty lang yan, dalawa na. Michael Kors. Dito tayo sa mga cellphone. Ayan, si Note fifty. Realme Note fifty, three four nine nine na lang. Spark twenty, Tecno, four nine nine nine. Ayan siya. Ilan ang ano na ito? fifty megapixels.
two eighty? two eighty yung power bank? Ha? Ilan ba dapat yan?
Blade Beast.
two eighty lang?
Itel fifty, fifty-five, four six nine nine.
Magkano yan?
Meron din silang smartwatch, eight nine nine.
Eh, tara muna. Ito yung latest nyo, no?
A seventy, A seventy, three seven nine nine. Ito.
Tapos yung sa Realme
twelve G B two five six. Ay, matindi na rin to, ah. AirPods three nine nine. UltraPad Max three nine nine guys. Honor eight nine nine. two fifty headset.
Kasi yung main sa likod, di ba?
Redmi thirteen C
Ito yung harap.
four six seven four. Ito siya. Redmi M I Note fifty.
Pera natin, napakita tayo ng papa mo.
Ano pinagkaiba nito? Note fifty four four nine nine. Sa kabila three. Oppo A eighteen three six nine nine. Ito. Infinix. Infinix Hot twenty, seven thousand two hundred. Mat ninety-nine. Mahal to ah. thirteen G B.
Ayun na nga yun. Magkaiba yan.
May mga tablet dito. Tab fifteen Pro Max. Ito mga iPhone six Apple. Ay, iPhone seven four three. iPhone six two seven nine nine. iPhone six Plus three eight nine nine.
Ito iPad. iPad Air two, sixty-four G B. Ito gaya ng ano, iPad Air two, sixty-four G B. seven four nine nine. Naka-iPad ka na. seven four nine nine.
Kasi kung magiging nine, ano, ano mo, di ba? Pare-pareho sila, wala mang, wala mang gagalit sa, sa sinabi ng isa, nabili lahat.
Ayan guys, madami dito.
Kasi yan, bibili, ibibili.
Dito naman chinecheck yung mga nabili na items. Check nila bago mo ano, para sigurado na gumagana.
Kayo, di ba?
Meron din silang mga speakers. Huh? Ito yung oh, Smart one, uh, twelve G B, five twelve. Bali, magkano yan? Tablet. Ang presyo niya.
Pare-parehas na lang kayo, oh. Tingnan mo, oh. Mayroon pang bawas, oh. Huwag kayong mag-asal ng pagdating niya, saka kayo
Speaker with Vivo Y eighty-one, buy one take one. Pag bumili ka ng speaker, meron siyang Vivo Y eighty-one na kasama, bundle sa halagang two seven nine nine. Ayan. Marami silang mga Bluetooth speaker dito. Maging ano, T V, mayroon.
Yung mga ano lang sa YouTube.
Ito mga iPhone, MacBook. Ito guys, A eighty-three plus clip, two six nine nine na lang. Ganyan, tapos meron siyang kasama ganito, two six nine nine. Yan, mga tablet C eighteen, one four nine, one four nine nine. Ganito po siya. Ito naman Smart eight Plus yung Y ninety-three for thousand nine hundred ninety-nine. Buy one take one.
Ito, Y eighty-one plus Tecno Go five one nine nine. Bundle na po yan. five thousand one hundred ninety-nine. Sa mga tablet, M X S twelve G B five hundred twelve yung storage, two one nine nine.
Ano kakainin namin? O sige.
Yan.
Yung sukli sa'yo. Pero
Spark Pro. Yan, two one nine nine. Marami silang stocks. Puro mga bago yan guys, nakasil.
Wag mo nang lagyan, baka makalimutan. Oh, mamaya. Bye.
Oo.
Ito kaya mabagal din yan sa mga tita.
Mga Apple, eh, no? iPhone six Plus.
Parang pero pag wifi mabilis na lang.
Okay, guys, dito lang yan sa bodega ni Norhats. Bodega ninety-nine. Mga mura lang dito. Yung mga cellphone, mga gadgets, tablet, maging laptop, meron po sila rito. Mga speakers, Bluetooth speakers. So, kompleto rin. Pumunta lang po kayo rito sa may Taytay. Sa Manila East Arcade one, Palengke. Hanapin. Nasa second floor lang yung, yung bodega ni Norhats. Nabili niya po yan, ma'am? Binili niya po?
Bibili.
Ah, kaya tinetest. Yan si ma'am, oh, nakabili na ng laptop. Magkano naman po yan?
nine four nine nine.
nine four nine nine? Oh, mura lang, no? nine four nine nine, guys. Oh. Ano po yun, ma'am? Pang schooling? Wow. Saan pa po kayo galing yan? Binangonan? Oh, okay. Si ma'am, nakabili na ng ano, gagamitin sa school. Laptop. Sige po, ma'am. Thank you. nine four nine nine. Pwede na. Dito yung mga cellphone na nabili. Chine-check.
Ano?
Eh, paano yung kay Bella?
Hmm.
Call and text lang po ito, mama.
Ayan yung flip, flip top, no? Yung tawag niya. Ang galing, ha? <laughs> Magkano po yung ganyan, ma'am?
seven nine nine.
seven nine nine.
Power bank.
seven nine nine.
Gadget. Eh, yung mga ano.
Pwede na rin pong mga video call, mga messenger sa ganun.
Call and text lang po.
Ah, call and <laughs> ba't mahal? seven, seven hundred nine, seven thousand nine. Ay, ah, mag eight hundred.
seven nine nine.
Pwede na, pang ano lang pala. Ayan. Ayan guys. seven nine nine, eight hundred pesos.
seven nine nine na lang ba to? Ah.
Ayan na. Talaga namang dinumog na talaga ng gusto. Ang dami na, oh.
Sa Bluetooth cellphone.
Yan ang problema sa'yo talaga. Hindi ka marunong bumalanse. Sabi ko sa'yo, pag bibili ka ng gusto mo, original yung may hawak na pera mo doon. Hindi papayag ka na binablock ka tapos pag ipapatawag ka.
Ayan na, nakabili na sila mga Michael Kors, yayamanin.
Tao.
Dami na ngayon tao.
Oo, hindi ano pa.
Ito lang ang bundle.
Ano yan?
four nine nine. Ano ka pa?
So siguro guys, hanggang dito na lang ang ating vlog for today dito sa Bodega ninety-nine Sako ni Norhats. Talaga naman na talagang napakamura, may mga buy one take one sila rito. So punta nyo na lang po Manila East Arcade one dito sa Taytay. At marami po kayong pagpipilian, maraming mura, mga buy one take one, maraming mga gadget na pasok sa inyong mga budget. Maraming naka-promo sa kanila.
Case. Wala po. Ba? Double check nga itong ano, bundle kung magkano yung four nine nine.
<laughs> Yan si boss. Ilagay na natin dito yung yan. Lakay Adventure.
Ayan. Bodega ninety-nine.
Bodega ninety-nine. Sako ni Norhats. Yan. <laughs> Yan na. Kabila. Bodega ninety-nine. Yan si Bossing.
Ayan yung operator ng ano, music. Sandal lang, sir. Full glass, bago.
Dito may uh, marami silang mga speakers sa labas. So yan, Bodega ninety-nine, Sako ni Norhats.